Ito nga ang ganap namin ngayong araw at nagsarado nga muna kami ng aming tindahan. Naglalakad na nga kami dito papuntang paradahan ng tricycle at sasakay nga kami palabas. Sakay na nga kami dito ng tricycle palabas. Pagdating nga namin sa labasan ay sasakay nga ulit kami ng tricycle papuntang SM. Papalamig nga lamang kami saglit doon at igagala na nga din tuloy itong bulilit. Pagkadating nga namin dito ay agad ngang nagpababa ang bulilit. Pagkababa nga ay lumakad na nga ng lumakad, kaya sabi ko nga sa papa namin ay kargahin na nga lamang. Sabi ko nga sa kanya dyan ay mag-hi nga siya sa inyo at ayan nga, todo kaway nga siya. Naglalakad nga kami dito ay nakakita nga ang bulilit ng mga stop toys. Basta nga makakita siya niyan ay talagang itinuturo niya. Tuwang-tuwa nga siya tuwing makakakita nga siya ng mga ganyan. Dito nga kami unang dumaan sa Bread Talk kasi nung unang punta nga namin dito ay wala na nga kaming naabutan na tinapay kasi hapon na nga kami dumaan. Kaya nga ngayon, pagkadating nga namin dito sa SM, sabi ko nga sa asawa ko ay dumaan nga muna kami dito sa Bread Talk para nga marami pang klase ng tinapay. Ito nga, pagkadating nga namin dito ay iba't ibang klase nga ng tinapay ang mayroon. Sa tingin pa nga lamang ay talagang mukhang masasarap nga. Kaya naman, nagumpisa na nga kaming magtingin-tingin kung ano nga yung aming mga bibilhin. Parang ang gusto ko nang kunin lahat at matikman nga isa-isa. Ang problema nga lamang ay pambili. Ito nga yung mga napili namin at 5 piraso nga lamang yan. At pagkatapos nga ay pumila na nga ako dito sa cashier para nga makapagbayad. 264 nga lahat ang binayaran ko dun sa 5 pirasong tinapay. Pagkatapos ko ngang magbayad ay naglakad-lakad na nga kami at papunta nga kami sa food court. Dito nga muna kami uupo para nga matikman namin itong mga nabili naming tinapay. Nakahanap na nga kami dito ng mauupuan at agad nga naming tinikman itong mga tinapay. Masasabi ko nga na kahit mahal nga ang mga tinapay na ito ay talaga namang masasarap. Sulit na sulit nga ang ibinayad namin dito dahil nasarapan nga kami. Pati nga itong magpapako ay nagustuhan nga talaga ang kanilang kinakain at talaga namang si Eli ay hawak-hawak niya nga yung tinapay. Ito na nga yung pangalawang tinapay na titikman natin at talaga namang nagustuhan ko to dahil sa palaman niya na cream cheese. Hindi nga siya nakakaumay dahil hindi naman siya ganon katamis. Pinatikim ko nga din yan sa asawa ko at nagustuhan niya nga din. Sa sunod nga naming punta dito ay iba namang flavor ang aking bibilhin. Hindi naman kami laging napunta ng SM at bihira nga lamang. Kaya kapag nagawi nga ulit dito sa SM ay makabili nga ulit ng mga tinapay na yan. Pagkatapos nga namin kumain ay dumaan nga kami dito. Tuwa nga ang bulilit sa kanyang mga nakikita. Marunong na nga din siyang magtingin-tingin at namimili na nga din kung ano ang kanyang gusto. Tinitingnan pa nga din niya kung ano ang maganda dyan sa kulay green at kulay brown. Hindi niya nga nagustuhan yung green kaya ibinagsak na nga lamang. Pagkakita ko nga ay may hawak-hawak na ulit na kulay brown at kulay brown pala talaga ang kanyang gusto. Madami nga siyang itinuturo-turo dito pero yung kulay brown na yan ay talagang hindi niya binibitawan. Yan nga ang kanyang napili at mahilig talaga siya sa teddy bear. Hindi nga yan makatulog nang wala yung kanyang mga teddy bear. Sweet talaga ng bulilit na yan at talaga namang ikinis na agad ang kanyang bagong teddy bear. Kabayad nga namin ay lumabas nga din kami at ito nga nadaanan ulit namin ito at gustong gusto nga ni Eli yan. Nung ibinaba nga ng papa niya ay nako, ang bilis nga ng takbo ng bulilit. Dadampot nga agad dito ng mga candy. Kaya ayan at kinarga na nga Ulit siya ng kanyang papa at ang hirap nga habol-habulin. Habang naglalakad-lakad nga din kami dito ay naghahanap na nga din kami ng aming makakainan. Napatigil nga kami saglit dito at sabi nga ng aming papa ay picturan ko nga daw sila. Diyan nga lang kami sa labas at bawal nga pumasok sa loob. May nakabantay nga dyan na gwardiya. Nagustuhan nga din dyan ni Eli kasi sabi niya nga mga ball daw. Nakahanap na nga kami ng makakainan at dito nga ulit kami kakain sa Somonico. Dating nga namin dito ay nagantay pa nga din kami dahil naglilinis pa nga daw sila. Isang oras pa nga kaming nagantay dyan bago nga kami nakapasok at habang nag-aantay nga kami ay naglalakad-lakad nga kami dyan ni Eli. Ayaw na nga niyang tumigil sa paglalakad. Kapag nga nakaumpisang maglakad ay ayaw na ngang tumigil. Katapos ngang maglakad ay kakargahin naman siya ng papa niya. Kung hindi nga kakargahin ay hindi nga titigil sa paglalakad itong bulilit na ito. Natawag na nga ang aming number at eto nga at nag-uumpisa na nga kaming magluto. Nag-aantay na nga din si Eli ng kanyang kakainin dito. Ito nga ang mashed potato ang ipapakain ko sa kanya at nakaubos nga siya dyan ng dalawa. Gustuhan niya nga yung mashed potato dahil kalimitan kapag malalambot ay niluluwa niya nga. Pagkatapos niya nga kumain ay nakita niya nga itong atsara at tinikman niya nga agad. Una nga ay nagustuhan niya nga ito at nakailang subo nga siya, pero nung sumunod nga ay ang dami niya ngang sinubo ay inuluwa nga lamang niya. Busog na busog na nga ako dito kaya inuubos ko na nga lamang yung naluto na. Asawa ko nga dyan ay tumigil na nga din sa pagkain at ayan nga ibinigay na nga sa akin lahat yan at ubusin ko daw. Nakadalawang luto nga lamang kami dyan at hindi na nga din namin kayang kumain ng madami at busog na nga din agad. Si Eli nga ay may pagdede pa nga dyan kaso ay iniluluwa nga niya dahil busog pa nga siya. Sarap nga din kumain dito sa Somonico at mayroon nga din sila ditong fruit salad. Tapos ang pinakagusto ko nga dito yung seaweeds nila. Tapos yung cheese nga nila ay ang sarap ngang sausawan. Sarap na sarap nga akong isawsaw dyan sa cheese yung karne. Habang nakain nga ako dyan, si Eli naman ay nagpupunas na nga ng kanyang table at nililinis na nga niya. O ay siya mga mare, pagkatapos pala namin kumain ay diretso nga kami dito para bilhin nga yung mga kailangan ni Eli. Bumili nga lang kami nitong diaper niya, tapos syempre ang importante ay itong gatas niya. Hindi na pala kami nabili ngayon ng distilled water kasi ang ginagamit na lamang ni Eli ay mineral water. Okay naman siya nung pinalitan namin ng tubig at hindi naman nga siya nagtae. Kumuha nga din ako nitong tatlong bottle at naka-order nga din yan ako sa TikTok at ang ganda nga nung na-order ko. Nakatulog na nga pala si Eli dyan habang namimili nga kami. Pagkatapos niya nga kumain ay inantok na nga ang bulilit. Pagkakita ko nga dito sa mga ubas ay nainganyo nga agad ako at tinikman ko nga agad kung matamis. Mura nga lamang ang ubas ngayon dito kaya nga nakabili ako. Sarap nga din ang itim na ubas na yan at ang tamis nga, parehas naman silang matamis. Pagkatapos ko nga kumuha ng ubas dyan ay diretso na nga kami dito sa cashier at nagbayad na nga din kami. Si Eli nga ay tulog pa nga din dyan. Nagising na nga lamang nung sakay na nga kami ng tricycle. O ay siya, hanggang dito na lang yung vlog ko. Thank you for watching. God bless you all.